Kataga ng Buhay, Disyembre 2023. Magalak kayong lagi, walang tigil na manalangin. Magpasalamat kayo sa Diyos anuman ang katayuan ninyo sa buhay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Hesus. Hango sa sulat ni San Pablo sa mga Kristiyano ng Tesalonika. Sumulat si San Pablo sa mga taga-Tesalonika noong marami sa mga taong kapanahon ni Jesus ay nabubuhay pa. Nakita nila at narinig siya at nasaksihan ang trahedya ng kanyang kamatayan at ang kababalaghan ng kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit. Nakita nila ang tatak na iniwan niya sa iba at hinihintay ang kanyang tiyak na pagbabalik. Mahal ni San Pablo ang mga miyembro ng komunidad ng Tesalonika na naging huwaran sa kanilang paraan ng pamumuhay at mabungang pagsaksi. Isinulat niya ang liham na ito na nagsusumamo na ibahagi nila ang nilalaman nito sa lahat at ang mungkahi niya sa kanila, tularan ang pamumuhay namin at ng Panginoon. Binuod niya ito sa mga sumusunod na salita. Magalak kayong lagi, walang tigil na manalangin. Magpasalamat kayo sa Diyos anuman ang katayuan ninyo sa buhay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Hesus. Ang karaniwang tema sa lahat ng mga pangaral ni San Pablo ay hindi lamang kung ano ang inaasahan ng Diyos sa atin, kundi kung kailan. Sa ibang salita, tuloy-tuloy, palagi at paulit-ulit. Gayunpaman, maaari bang mag-utos sa iba na magsaya? Nararanasan ng lahat na kung minsan maaari tayong daganan ng mga problema, alalahanin, pagdurusa at kalungkutan sa buhay. At maaaring malamig at hindi magiliw ang pagtanggap ng lipunang nakapaligid sa atin. Ngunit para kay San Pablo, may dahilan na nagbibigay daan upang tayo'y laging masaya, gaya ng iminumungkahi niya. Sa liham na ito, kinakausap niya ang mga Kristiyano at pinapayuhan niya sila na seryosohin ang buhay Kristiyano upang ganap na mabuhay si Jesus sa kanila gaya ng ipinangako niya pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay.
Si Jesus ay nabubuhay sa mga nagmamahal at nararanasan natin ito. Maaari nating sundin ang landas ng pag-ibig kapag hindi tayo makasarili, bagkus minamahal ang ibang tao, at kapag tinatanggap natin ang suporta ng mga kaibigan at pinananatiling buhay ang ating pananampalataya na nananaig ang pag-ibig sa lahat. Magalak kayong lagi, walang tigil na manalangin. Magpasalamat kayo sa Diyos anuman ang katayuan ninyo sa buhay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Hesus. Ang pag-uusap sa pagitan ng mga mananampalataya ng iba't ibang relihiyon at paniniwala ay humahantong sa isang mas malalim na pang-unawa na ang pagdarasal ay isang pagkilos na lubhang makatao. Ang panalangin ay bumubuo at nagtataas sa lahat ng tao. Paano tayo mananalangin ng walang tigil? Sinulat ng teologong Orthodox na si Evdokimov, hindi sapat na magkaroon ng mga panalanging sasabihin at mga alituntunin at pag-uugali hinggil sa mga ito. Dapat maging panalangin ang ating buhay. Dapat tayo maging konkretong pagpapahayag ng panalangin na ginagawang isang liturhiya ang ating buhay. Sinasamba ang Diyos sa pinakakaraniwan at pang-araw-araw na mga bagay. Binigyang diin ni Chiara Lubich na maaari nating mahalin ang Diyos bilang mga anak at ang ating mga puso ay magpupuspos ng banal na espiritu ng pagmamahal at pagtitiwala sa ating Ama. Dahil sa ganitong pagtitiwala, madalas tayong makipag-usap sa Kanya at sinasabi natin sa Kanya ang lahat ng ating ginagawa, ang ating mga ninanais at mga plano para sa hinaharap. May paraan upang manalangin ng walang tigil na abot kaya ng lahat. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng paghinto bago gawin ang bawat aksyon. Pagtuunan ang intensyon at nagsasabi ng para sa iyo. Ito'y isang simpleng pag-aasal na lubusang nagbabago sa ating mga aktibidad at ginagawa ang buong buhay natin na isang patuloy na panalangin.
Magalak kayong lagi, walang tigil na manalangin. Magpasalamat kayo sa Diyos anuman ang katayuan ninyo sa buhay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Hesus. Magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ito'y isang aksyon na malayang dumadaloy mula sa pagtanaw ng utang na loob at pagmamahal sa Diyos na tahimik na umaalalay at sinasamahan ang mga individual, bayan, kasaysayan at ang buong sansinukob. Mayroon ding pasasalamat sa ibang tao na naglalakbay kasama natin at nagpapaalala sa atin na hindi natin kayang gawin ang lahat ng mag-isa. Ang pagsasaya, ang pagdarasal at ang pasasalamat ay tatlong aksyon na naglalapit sa atin sa pagiging tulad ng pagtingin ng Diyos sa atin at tulad ng ninanais niya para sa atin. At pinalalakas nito ang ating ugnayan sa Kanya. Nagtitiwala tayo na ang Diyos ng kapayapaan ang magpapabanal sa atin ng lubos. Sa pamamagitan ng ganitong pamumuhay, naghahanda tayo sa lubos na pakikibahagi sa kagalakan ng Pasko. Nag-aambag tayo sa paggawa ng isang mas magandang mundo at maging mga tagalikha ng kapayapaan sa ating sarili, sa ating mga tahanan, sa ating pinagtatrabahuhan, at sa mga pampublikong lugar. Wala nang mas kailangan at mahalaga ngayon. Victoria Gomez at ang pangkat ng Kataga ng Buhay.